Bro Johndoe, good morning.
Hello, good morning.
Saan ka ba galing?
Kagigising ko lang.
Ah, ganun ba? Itatanong ko sana sa iyo ang tungkol sa Orthodox Church at Roman Catholic Church kung ano ang relasyon nila.
Ang Western o ang Eastern naghiwalay.
Kailan ba sila naghiwalay?
Noong ten fifty-four.
Eh di kung ganon, sino ang mas older sa kanilang dalawa? Ang Orthodox Church o ang Roman Catholic Church?
Mas much older ang Greek Orthodox, ang Eastern Church sa Roman Catholic Church.
So, tama pala ang sinabi ni Bro Denmar Santiago na pinakamalaking sulpot ang Roman Catholic Church sapagkat ang Orthodox Church ang mas nauna kaysa Roman Catholic Church at inamin mo mismo na kayo ay hiwalay sa Orthodox Church. Sa makatwid, hindi kayo iisa sapagkat ang Orthodox Church ay hindi naman naniniwala sa papal supremacy. Alam mo ba, Brother John